Okay, tama na muna ang delivery. Tropa time naman tayo ngayon. Miss ko na tong mga loko-loko na to eh.
Maganda, maganda, magandang umaga.
So, hiniram muna ni Jen yung S S natin kasi gusto niya daw mag-crocs lang. Gusto niya daw may experience. Imimit muna natin yung ibang tropa sa kanya-kanyang lugar nila. Doon na lang kami magkikita-kita sa Marcos Highway, yung McDonald's doon. Kasama na natin dito ngayon yung mga Taytay Binangonan represent. Layo pa ng mga pinanggalingan. Bale, ang ruta pala natin ngayon ay U P Diliman.
Ipapasok kaya? Isasagad kaya? <laughs>
Lap trip kami kasi nahihirapan si Migo sumingit. Ang lapad kasi nung bars niya. Tapos siya pa yung may dala lahat ng kailangan namin dun sa U P camping namin. Samantalang kami shoot lahat. Naka white bars din yung iba pero kasyang-kasya naman sila. So ang title pala ng ride natin ngayon ay Sweet Pansit Canton Camp Out. Magpapansit Canton tayo sa U P. May dala rin tayong kape para kompleto. Ang sarap.
Long time! Ah!
Eto talaga yung namimiss ko pare, yung tropa time. Kahit nagpaplastikan na kayo lahat, magkakasama pa rin talaga kayo sa mga ganitong klase ng ride.
Ano mga putang ina nyo? Wala kayo sa bike lane! Ano? Hoy, bike lane! Bike lane! Nasa bike lane tayo ngayon, mga ano, mga kupal.
Dumaan na naman tayo sa favorite nyong bike lane. Baka mamaya kung ano-ano na naman sasabihin nyo ha. Sarap-sarap magbike ko, ba't di kaya magbike na lang kayo para pati kami mga siklista inaano nyo.
Pwede kita ka.
So medyo tumuli na dito sa part na to, paakit na Katipunan. Grabe tong babaeng to, sobrang lakas. Nagdadala ng trangko. Well, dapat lang, naka full jersey kit eh.
Ingat. Pasok. Okay, okay, okay.
Ang hirap no?
Tangina, ito talaga na-miss ko, maipagkulitan sa mga to.
Hoy, bike lane! Tangina! Bawal dyan, sir. Ayaw po. Oo nga, wala kayong lisensya, mga bobo. Ilan kayo? One, two, three, four. Mga bobo. Wala po sila sa bike lane. Uy, si TITOWO pala to eh. Siyempre. Oh, gangster oh. Gaya natin.
Grabe, sobrang luwag dito sa Katipunan. Bihira namin matsyempohan ng ganito to. Ini-expect kasi namin palagi kapag ka Sabado, grabe din yung traffic. Parang weekday na kasi yung Sabado.
Hihi! Yun oh. Ha? Ah, yun talaga yan. Yun talaga siya. Ah. <laughs> Sumali ka na, sir. Yun oh. Nakakatuwa yan.
So tinatanong ni sir bakit daw kinakagat ko yung camera.
Okay, solo.
Walang ka-idea-idea si sir sa klase ng mount ko eh. Pero nag-smile naman siya. <laughs>
Ano, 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 ano? Panis! Panis kayo sa amin! <laughs> Panis oh, panis. Tropa ko yan, hindi tayo.
Ay, grabe. Ang sarap mabuhay. Kahit papaano nakakapag-relax-relax sa mga to. Kayo ba guys, nai-enjoy nyo ba yung mga ganito? Di ba kayo naiinggit? Tingnan nyo, ang saya namin, oh. Lahat kami, kahit hingal na hingal, nakangiti lang. To si Jen, nakakrocs na lang, banat pa ng banat eh.
Okay. Okay, nakago. Diretso, diretso tayo, diretso. <laughs> Ano ba? Okay ka lang ba? <laughs> Ano ba? Okay ka lang?
So may bad news tayo. Sarado pala yung kalahati ng Academic Oval sa U P kasi may mga nag-e-exam. So yung kalahati na yun, nandun yung mga nagtitinda ng pansit canton. So sarado. Di tayo makakabili. Bumili na lang kami ng ano, pandesal sa Balay Dako.
Kayo, ang titigas ng mukha nyo, no? Nagbabike kayo dito, bawal nga eh. Sabi ko nga sa inyo, pagka weekend, family day lang. Abagay, family naman tayo. Kaliwa, kaliwa. Tanungin mo nga kung pwede. <laughs> Ikaw, tanungin mo nga kung pwede pumasok. <laughs> Gago, madulas to, man. Thank you po.
So ganito lang yung trip namin dito, magpapandesal lang, tapos cheese whiz, tapos kape.
Si Migs, mag-
Address sa akin.
Ano sa send mo?
Flashlight.
Hindi kailangan ng flashlight ni Migs.
Oy, congrats, graduate ka na. Tang ina. Unemployed motherfucker.
Okay.
Device.
X V Jensen. Alin na yan.
Apologize.
Yun o. Kape. Hmm. Ganda ng momentum ni Kuya eh. Oh. Parang ano, A I.